Ang bata pa ng motor, kailangan na kagad na i-engine refresh. Every time na mag-change oil siya, lagi na lang konti yung natitirang langis. Nasa around 300 ml na lang.
500 to 700 na lang daw lagi.
Iyon. So, ang history pala nito mga kuys, dinala na rin ni Bossing, yung may-ari nito, sa ibang shop. So, every time na mag-change oil siya, lagi na lang konti yung natitirang langis. Nasa around 300 ml na lang.
500 to 700 na lang daw lagi.
Iyon. Sobrang baba na natitira, na uubos, no? So, yun, nasa 500 ml na lang yung natitira.
Tapos ano daw, yung pinakabago pa daw na change oil, halos wala nang ano, wala na daw, patak na lang.
Yung huling change oil niya, yung sumunod pa ron.
Sumunod pa nun.
Yung huling change oil niya mga kuys, yung sumunod doon, halos patak na lang daw yung lumabas.
Kaya sinabihan siya ng ano, ng huli nag-change oil na obserbahan niya yung langis.
Ayun. So, pan-checking mga kuys, ito yung mga nakita natin maging problema. Diba? So, pinalitan natin yung valve seal niya. Okay? Tapos yung kanyang block, ayun o, nagkaroon kagad ng bewang. Ayan. Tapos sinukat natin yung bagong piston ring at yung luma. So medyo mataas na rin kagad yung gap. Yan, may bewang na yan mga guys, oh. Ayan, may bewang na yan, oh. Yan. Tapos, yung build-up ng kanyang carbon deposit dito sa chamber ng piston is napakataas. Okay? So, hindi normal to. Sa 28,000 km. Tapos yung mga barbula niya, sobrang burn na o sobrang sunog or taas ng build-up ng carbon deposit doon sa barbula. So, syempre, chinek natin, chinek natin ang chinek. Ngayon, nalaman natin pati yung kanyang spark plug, ayun, oh. Yung gilid, basang-basa ng oil.
Basa-basa.
So, ibig sabihin talaga, nagbabawas siya ng oil. Okay. Paano ba natin nalaman kung ano ba naging cause netong pagkasira kagad ng block niya or pag-usok or pagbawas ng langis nitong Honda Click sa 28,000 km? Okay? So, ito pala, mga quiz, naka-ram air. So, yung hindi mga nakakaalam kung ano yung ram air, ito po yung modified na tubo na kung saan tinatanggal po yung kanilang airbox. Di ba ang Click, may airbox na tinatawag para ma-filterize yung pumapasok na hangin doon sa intake. No, mga kuys? So, yung may-ari nito, nag-modify, tinanggal nila yung air intake manifold o yung hose, at ang pinalit lang nila is wala. O ram air lang, yung tubo lang mismo, wala silang kahit anong elements na nagsasala ng hangin papasok doon sa intake. So ito magiging cause nun mga kuys, yan. Sobrang taas ng carbon deposit. Yun din yung cause bakit ang bilis nitong nasira yung block or ang bilis niya magbawas ng langis, no? Wala na po sumasala sa hangin na pumapasok doon sa manifold at ang nangyayari, yung alikabok na nahihigop ng manifold or ng throttle body is diretso rito.
Sa kanyang chamber. At yon ang nangyayari naman mga kuys, once na pumasok dito sa block, yung alikabok, tatama rito at kakayurin ng kakayurin ng piston hanggang sa mas mabilis numipis itong liner na itong block. Yun yung simpleng paliwanag mga kuys, no? Kaya bakit nasira kagad yung block at ang bilis mag-ubos ng langis kahit bata pa yung Click version 3, 28,000 km, dahil po sa ram air. So, may nakikita akong isang solusyon para maiwasan yung ganito, kahit na naka-ram air ka mga kuys, no? So, much better gumamit po kayo ng tinatawag na carbon cleaner. At least, malesen yung inyong carbon na pumapasok dito or mapalambot. Kasi po, ang trabaho po ng carbon cleaner is pinapalambot niya yung carbon na nag-build up dito sa chamber. At lumalabas yon doon sa tambucho. Yan, mababawasan to mga kuys pag gumagamit kayo ng mga carbon cleaner. So yon, advice lang pala sa mga naka-ram air, no? Maganda naman talaga ang ram air. Maganda pumikap, maganda umarpm, pero po ito yung consequence. Mabilis po masira ang inyong block pag naka-ram air kayo. Okay? Kaya yon, is ganda. Kumbaga, maganda tignan, maganda pumikap, pero ito naman yung kapalit. Gastos, mga kuys. Yon, ram air. Kaya mag-isip-isip ka na. Kung gusto mo mag-ram air, gamit ka ng carbon cleaner. Alright? Palitan natin ang mga block. Puro genuine ulit to mga kuys, puro genuine. So available naman dito lahat yan sa 10X Moto Service. Okay? So buuin natin mga kuys. At syempre, alam nyo na, walang iba. Tennis lang sa alam.